Tito Vic and Joey, o TVJ, hindi daw kinakabahan sa paglipat ng It's Showtime sa GMA7. Mga kapuso stars na papasok sa Showtime pinaghahandaan na ng GMA. At ano nga ba ang mga posibleng epekto ng paglipat ng Showtime sa GMA7? Matatandaang, noong Miyerkules, March 20, 2024, ay pormal na ngang inanunsyo ng GMA Network at ABS-CBN ang pagpasok ng It's Showtime sa GMA7, kasabay ng kanilang contract signing, na magsisimula ngang mapanood ngayong April 6, 2024. Marami ang mga nagsasabing simula na daw ito ng pagkatalo ng Eat Bulaga, dahil sa mas malaki nga ang audience ng GMA7 kumpara sa TV5. May mga nagsasabi ding mali ang ginawang hakbang na ito ng GMA, pero may mga nagsasabi din namang wala itong magiging pagbabago. Sa katunayan nga, ay ito ang mga mababasa nyo sa mga comments ng mga netizens. At ganun din naman, ang ilang comments sa atin mismong channel, na magkahalong reaksyon ang mga mababasa nyo. Samantala, hindi naman daw kinakabahan ng mga OG Dabarkads, na sina Tito Vic and Joey, sa paglipat ng It's Showtime sa GMA7. Yan nga ang mababasa sa isang article mula Abante, kung saan ay makikita nga ito. Ayon dito, ay hindi kinakabahan sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, ngayong mapapanood na rin sa GMA7 ang It's Showtime, dahil dati na naman daw magkatapat ang dalawang noontime show, kahit noong may prangkisa pa ang ABS-CBN. Ayon dito, ay dati na namin silang katapat. Nothing new or changed, diin ni Sotto. Dagdag pa rin nga ni Tito Sen dito, na ayon kay JDL Joey De Leon, ay mahigit 78 programa na ang nakatapat nila sa loob ng 45 taon.
Isa pa, ay ang dalawang higanteng noontime show na ito lang din naman, ang tumagal ng mahigit dekada, sa telebisyon. Lalo na nga ang Eat Bulaga. Kaya naman, ay walang dudang ang dalawang higanteng noontime show na ito, ang huwag na nating sabihin magkatunggali, ay bagkus katuwang ng maraming Pilipino, sa kanilang tanghalian. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, ano nga ba ang magiging epekto nito sa noontime world ng bansa? Ayon sa article mula Rappler, ay malaki ang magiging epekto nito sa GMA7, at ganun din naman sa TV5. Sa katunayan nga, ay ayon daw sa official Nielsen annual ratings na nakita nila, ay halos pareho lang daw ang audience share ng GMA Channel 7 noong 2022 at 2023, samantalang tumaas ng ilang percentage points ang share ng TV5. Bagamat mayroon pa ring malawak na margin ang GMA7, na humigit kumulang 30 percentage points sa TV5, ang pagpasok daw ng It's Showtime ay maaaring makatulong sa GMA7, na pigilan ang pagtaas ng Kapatid Channel. Dagdag pa dito, ay mas marami daw makukuhang advertisers ang It's Showtime, ngayong lumipat na sila sa GMA7. Na mababasa nga dito na, according to official Nielsen annual rating seen by Rappler, while GMA Channel 7's audience share stayed almost the same in 2022 and 2023, TV5 share has gone up by a couple of percentage points. Although GMA7 still has a wide margin of roughly 30 percentage points over TV5, taking in It's Showtime could help blunt the rise of the Kapatid Channel. A former ABS-CBN officer who requested anonymity told Rappler, It's Showtime will likely attract more advertisers with its transfer to Channel 7. With It's Showtime airing on GMA7, it will get a nationwide audience, he said. As an advertiser, you would want the channel with the bigger audience share. GMA with It's Showtime will be the obvious choice, until Eat Bulaga and TV5 gets its distribution nationwide. Ayon pa sa kanila ay, the noon showtime slot, from 11:30 a.m. to 2:30 p.m., is the second most important time for advertisers, next to the prime time evening time slot from 6:30 p.m. to 10 p.m. This is when many households watch television while having lunch.
Samantala, nagbiro naman ang nag-iisang Henyo Master, patungkol sa pagiging longest-running noontime show ng Eat Bulaga. Sa kanyang ang post sa Instagram at X account, ay makikita ang mga post na ito. Na makikita nga si Boss Joey, na suot ang isang t-shirt na mababasa at makikita ang Eat Bulaga logo, at ang isang sombrero, na makikita ang number 1. Na tila pinapahiwatig ang pagiging number 1 ng Eat Bulaga. At may caption na, "Wow! Eat Bulaga is about 14,000 days old today. We have been running from one station to another since 1979. Kaya ba we are the longest running? Nyek." Samantala, noong nakaraang taon, ay matatandaang sa isang panayam noon kay Anne Curtis, ay sa kabila ng mahigpit na tunggalian ng dalawang noontime show, ay sinabi niya noon na lagi nilang hahangaan ang Eat Bulaga. Kung saan ay sinabi nga niya noon na, "You know, we will always look up to Eat Bulaga. They are the longest running noontime show in the Philippines, and I mean what a journey they have been throughout the years. We will always idolize them, because they have set a benchmark for noontime variety shows." Na mababasa din nga sa article mula Inquirer.net. At syempre, dahil nasa main channel na ng GMA Network ang It's Showtime, ay kailangan na magkaroon din ito ng mga host na kapuso. Pero sino-sino nga ba ang ilalagay na mga kapuso stars dito? Sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda noong March 20 kay Vhong Navarro, ay sinabi nitong grabe ang kaligayahang nararamdaman nilang lahat sa show, patungkol pa rin sa paglipat nila sa GMA7. At sa tanong naman, kung sino-sino ang papasok na kapuso star sa It's Showtime, ay sinabi niyang inaayos na ito. Ayon sa kanya ay, "Yung papasok po na mga kapuso stars, parang inaayos na po kung daily po, kung iba-iba or magiging regular po. So, inaayos lang po, Tito Boy." Samantala, ano naman ang masasabi niyo patungkol dito?